Yo, what's up guys? So ngayon, nandito kami sa papatayuan nating bahay. Nagpa-layout na ako. So yung unang ili-layout nila ay yung layout ng bakod. So itong nili-layout namin guys, ito yung sa gate muna, sa bakod. Hinati lang namin yung muhon. Ganito yung hati pala ng muhon. Gitna. Ito yung masipag natin ano. Lakas oh, ang bilis, nakapag-layout agad. Mabuti na lang hindi ganong matigas yung lupa dito. Ito yung magiging ano natin, harap. So dito yung gate. So ito yung pasukan ng tao, gate ng tao. Tapos ito, matatanggal namin to guys. Yan. Tatanggal namin. So may nagpapala. May naglilinis. Ram, ingat kayo dyan, Ram, ha? Baka may ahas. Ito naman guys, sila naman yung nagli-layout. Ito yung matitindi nating mason. Masunurin. Lalo na pag may Red Horse. Habang nagdadamo sila guys, may nakita sila ditong genie. Buksan nyo to, oh. Pwede na kayo mag-wish. Ano ang inyong kahilingan? Tapos guys, habang busy sila ron, meron din tayong bibisitahin dito. May busy din dito. Nagluluto ng umagahan namin. Dahil di pa kami nag-umagahan. Ano yan, Bilas?
Manok, Bilas.
Manok.
Oh, Bilas.
Anong luto yan?
Tinola, Bilas.
Tinola. Tinoling manok ang umagahan namin ngayon.
Ayan guys, nandito tayo para bumili ng materyales. Kailangan na natin ng buhangin, graba, tsaka kahoy. So ihuhuli na lang namin yung semento tsaka bakal.
Walong isa. Basta kulang kami ng dalawa ni Sir.
Okay po. Bumili na din kami ng trapal, guys, para may magamit kami pang lilim doon. Tsaka pang takip na din ng semento kung sakaling umulan. Thank you, kuya.
Nagamataw. Ay, pusti natin, di ba daw? Nya parilya natin, ay.
Ito na yung mga materyales natin, dumating na. Unti-unti lang namin yung materyales dahil hindi kami pwedeng mag-iwan dito. Kaya yung semento tsaka bakal, yung kaya lang maubos.
Sige.
Dito po, kuya.
Yan, pag-ibig ko na lang to. Sige pa.
Hindi malamay gamit ta.
Basta kaya dito. Sa charger dito.